Hi guys! So, wala po akong pinapatamaan, pero pag natamaan ka, bobo ka. Charot lang. You know guys, it's already 2025. Nandito na po tayo. Opo. Kaya please, stop na po yung tinatawag natin, "Hala, ang taba ni ano." Nakikita mo sa dalawang mata mo, tapos sinabi mo pa. Oh my God. Don't state what's obvious kasi nagmumukha po tayong tanga. Gets mo ko? Pag hindi, huwag ka nang huminga. <laughs>